Paulo Avelino interview, topic si Kim Chiu sa pagkanominado nito bilang Content Asia Award. May nakakaantig na mensahe na ikinagulat ng lahat. Napasabi ng I love you. Himlay malala, sila na nga ba talaga? Nag-uumapaw ang saya sa mga sunod-sunod na blessings ng kimpau, especially para kay Kim Chiu. Tumungo sa Taiwan para sa kanyang matatanggap na award. Kasunod nito, sa pagbalik sa Pilipinas, nag-aabang na ang upcoming movie nila ni Paulo Avelino. Bago nga lumipad patungong Taiwan, ibinahagi ng aktres na sisimulan na daw umano ito. Ang daming ginagawa ngayon, ngunit ang husay pagdating sa time management. Napakadisiplinado sa lahat. Kudos din kay Paulo, puro support siya kay Mrs. Halata na masayang masaya siya sa natanggap na award. Kamusta naman ang mga bashers ngayon? Mga nagsasabing hindi deserve ni Kim Chiu ang role? Salin lang. Ang pagiging nominado niya ang isang patunay kung gaano kahusay ang aktres. Nakipagsabayan sa husay ni Paulo Avelino. Ito nga ang ilang komento. Ang daming pinabilib ni Idol sa teleserye na Linlang. First time ang ganong role kay Kimmy, aka Juliana. Ang dami mong pinahanga, nakakabilib. Isang patunay kung gaano kahusay o kagaling ang isang Kim Chiu pagdating sa pag-arte. Walang kupas mula noon hanggang ngayon.